Yo, what's up mga ka-idol? For today's video, nandito kami ni na Mami at ni Elise, Dubai Garden Glow. Ito ang panglima namin gala. <laughs> Okay, tara, pasukin natin. Oh. Ang Garden Glow mga ka-idol, ang ganda oh. Papasok na kami ng Garden, Dubai Garden Glow. Ito, bali bibili muna ng ticket si Missus
May dinosaur.
Huh? Yan oh. Bibili sila ng ticket. Okay, buy ticket muna.
Uh, two adults and one child.
Yan, nagka-card na kami ng halagang two thirty dirham. Okay.
Thank you.
Pwede na kami pumasok sa loob. Okay. Pasok na sa loob. Jurassic Park na malaki. Oh. Ito na, ang Glow Park, Dubai. Oh, enjoy ang mga bata kasi maganda. Oh. Yun, dinosaur. Bakit? Lobot na be. Oh. Naayos ni Missus Sineng, silang dalawa.
Dinosaur.
Oh. Pipicturean ko kayo. Yeah, pipicturean ko muna sila. Susunod ni Elise sa dinosaur na malaki daw.
Oh, sige.
Siya magpipicture, magbibideo at picture. Oh. Laki ba na ray? Ay. Oh, Elise, lakad na doon, lakad na. At ito naman ang sumunod naming pinuntahan, ang Dubai Glow Park. Oh, yan. Oh, ang ganda.
Bakit?
Oh.
Mami,
Oh, ano kayang isdang alaga din eh? Baka tilapia. Oh, kaya hito, dalag. Ganda, oh. Yan. Oh, enjoy si Elise.
Picturean ko kayo.
Oh, ang ganda. Picture lang daw kami. At ari naman ang sunod naming pinuntahan, si Unicorn, ang paborito ng mga bata.
Dito ka lang.
Oh. Yan, nagtuturo pa sila. O tara.
Ulo kayo, unicorn. Tayo ka dito.
Picture daw ulit sila. Yan mga ka-idol, bali enjoy na enjoy si Baby Ining, Baby Elise. O yan, nasusunod na pupuntahan. Ang malaking paro-paro. Dinay sa Dubai. O yan, tara. Yan, saan kaya uli kami pupunta? Ang daming tinuturo ni Brielle. Oh, ang ganda. Oh.
Parang Pasko na din eh. Daming ilaw. Daming Christmas light. Oh, yun. Ang aking mag-ina. Oh. Medyo madami din nga lang lamok.
May dali na, may
At tara ang sunod na nagustuhan ni Elise. Ang unggoy sa puno.
Ay, tatay, ate mo, nakadikit ka sa mami para matabang ko.
Oh, yan. Okay, dali.
Dali, may lamok.
Ayoko na dyan.
Oh, ayan na. Oh, natatakot siya sa unggoy. Oh. Tara, sa iba na.
Gandang ganda. Diba pa? Para maki, para makapagala ka.
Hindi naman.
Doon.
Saan?
Sa mountain.
Oh, yan. Medyo nagkagabi na dito mga ka-idol, kaya medyo maganda na yung pagkakailaw niya.
Ini. O, dyan. Tayo dyan sa gitna.
Dapat talaga gabi, gabi ka pupunta dito para maganda.
Pipicturean ka ni mami. Dyan na, dyan na. Dito na.
Yan, ang ganda ng mga ilaw. Siguradong mag-e-enjoy talaga mga bata din eh kapag napapunta. Oh. Dami kasi niyang ilaw, iba-ibang color. Oh, yan, habang sinusundan ko ang aking mag-ina, ako naman na nagbibideo. Oh, talagang enjoy na enjoy si Elise. Masaya siya din eh. Sa pinuntahang aray. Oh, yan. Ang susunod naman ay areng mga iba't ibang ilaw uli din eh. Oh, yun, takbo. Tara, sundan natin, dali. Ano kaya aray? May payong-payong.
Gusto daw niya yung rabbit.
Oh. Yan, dito Elise.
Panda, panda.
Gusto daw niya yung rabbit.
Elise, aray maganda. Oh.
O, ini nga rin kasama ko sa video.
Ayan, ganda oh.
I-reels niya. Aka na i-reels yung dalawa ni Ining.
Yan, hashtag may Dubai mga ka-idol. Paro-paro. Happy Forest. Oo, ang dami naming naikutan. Pero mukhang hindi pa napapagod si Elise kasi nga nag-enjoy siya din eh, at maganda mga ilaw.
Dito.
Oo.
Lamok. Wag yung lamok, ha?
Na?
May lamok.
S, S, B, N.
Yun.
Ba, S,
Oh. Dubai Garden Glow.
Yan eh.
Oh, laki yung oso nga rin ah. Nakakatakot kung hindi manakbaw. Ay. Ay, sumakay ni Elise at natatakot. Maganda siya, puro ilaw. Kaya lang may isang problema.
Mommy train. Mommy train, please.
Oh, basta yawn.
Ring?
Oh, yan. Gusto na sumakay din eh sa train.
Mommy, please.
Ay, inay, I don't think.
Ano ba, libre?
Maybe no.
Oo.
Mommy, please, payagan mo.
Yan, daming ilaw ah.
Ini, hindi ko alam paano ito train.
Ganda na rin kung may ganda rin sa Pilipinas.
Oh, ice cream.
Sige, tutubo ka ng malaki. Talagang puntahan na rin ng mga bata. Matutuwa, gawa nga puro ilaw. Oh.
Hello guys, welcome. Pizza burger,
Ayun, panda.
Ari na si Panda.
Tayo, mga gano'n yung head ni Panda.
Oh.
Picture man yung
Panda. At yan na nga ang sinasabing I love Dubai. Oh. I love Dubai twenty twenty-four. Oh. Puro gala. Dami. Ilaw. Ari pang isang magandang aray. Art Park. Oh. Ganda ng pagkakagawa.
Ari lang, hindi ko, ano, hindi rin ano.
Kaya nga.
I think, I think so, yeah.
Wow, ang ganda naman dito mga ka-idol. Oh. Pagod na yata si Elise. Kasi sa dami naming nilakad, nag-enjoy siya. Maganda. Kaya siya ay talagang napagod. Oh, yun.
Hindi pwede.
Oh, ganda. Oh, yan. Bali si... Ipakita mo si Ineng. Pasan ko na. Alright, Ineng. Eh, picture mo. Ay, ito nga, karga na. <laughs> Sa kalayo. Napagod na at sa dami naming nilakbay. Ang ganda. Bali si Mami na nagbibideo ngayon.
Dak na kayo.
Kasi hindi ako makapag-video at saka dahil ito, pasan ko. Oh. Okay, ano? Ayan. Okay na.
Mami, punta tayo sa penguin na
Penguin.
Yes!
galaw.
Mm.
Pupunta tayo sa, sa ano, Sunday.
Yeah. Oh. Medyo madilim na ang kuha ng video. Gawa po may mga ilaw na. Gumagabi na din eh. Kaya yung kuha namin, medyo pangit na.
Hala!
Madilim na.
Mami, aba.
Oo.
Hmm, magsalita. Hello, guys.
Saan ito? Ikaw.
Hello, guys.
Ayan. Ano bang binibidyohan mo, Elise?
Hello.
Oo.
Hi, guys. May malaking tutubi.
Mm.
Sabi mo.
Yan.
May hi, guys. May malaking tutubi.
Oo.
Kasing laki ng baboy namin.
Close mo na rin. Close. At rin naman, mga isdang siglaway. Oh. Yun. Oh, mga isdang siglaway. Dami. At, oh, bigla sa si Elise, eh, pinasa na ng kanyang mami. Tapos aray, bigla ako minata naman din isang malaking ano aray. Oh, kape yata. Lalagyan ng kape, ang laki. Oh. Ah. Liwanag na. Ang ganda.
Yan, si dinosaur. Laki, pati rin kabila. Yan. Ay, pagod na.
Ah!
Si Elise. Oh, yan.
Ito na yan.
Umunga na dinosaur din sa Dubai. Oh. Yan ba? Yun eh, balik.
Daddy, alis na tayo.
Aba na inay, at sa atong mga iwan, balikan.
Ay.
Dini kami sa ice cream at nagustuhan ni Elise. Yung ice cream daw na nakakaluko.
You want?
<laughs>
No, I'm asking you if you want.
Okay, play.
No.
Oh.
Elise. Oh, gustong gusto, ayaw naman, nahihiya. Yun.
Lang.
Oh.
Oh, dali na.
Dali na. Yun.
Only one flavor, kuya.
Okay, Elise, dali.
Okay, she can make mix. Dali. I, Mommy will pay.
Oh, Elise.
Ah.
Oh.
Okay.
Yeah. <laughs>
Yeah.
Elise. Isan?
It's missing.
Yun, after ng ice cream.
Ah.
Yun ang twenty dirham ice cream ni Elise.
one twenty, thirty.
Yo, thirty dirham pala yan.
Kaya na natin na lang binili natin.
Sa kagustuhan lang maglaro ni Elise. Mm.
Pero,
Pinagbigyan na. Tayo.
sa ano?
Are, papasok na kami din eh sa Magic Park.
Labas natin.
Ha?
Ito yung dito yung entrance.
Ayun nga.
Okay?
Oo, oh, naikot na pala namin.
Nakapaglaro ka na ng lolo ko.
Dito na ulit kami kanina pumasok. Magic Park saan? Ito, Magic Park Elise, tara. Puntahan.
Ay, sorry.
Ang Magic Park. Titingnan natin kung anong meron din eh. Okay. Yun. Si Elise, pumasok na. Tara, let's see how inside.
Hindi ko nagpapalit ng tubig.
Yan, papasok na kami din eh.
Terminal three.
Full. Okay. Wow. Ang lamig. Ay, ay ko. Saan?
Having there, okay.
Okay. Jenny pala.
Oh.
Okay. Yan, balik.
The illusion is like uh, take a picture normally.
Okay. Ano yung baliktad na silya? Oh, baliktad yan. Elise.
Alam ko.
Oh, pati rin baliktad.
Meron din na rin sa Pilipinas. Oh, yeah, mga aircon, baligtad. Baligtad ang silya, okay.
Mami, bakit baliktad?
For vlog. Oh, baligtad.
Mami, bakit
Butit hindi nahuhulog. Oh. Yun, nahulog na nga. Neng. Oh. Tara, next.
Sa picture nga daw yan.
Ano to?
Two person if you will sit there.
Okay.
You have to give same pose and it looks like
Okay.
Dinosaur!
Ayan oh.
Come here then.
Elise, come here.
Go inside the mouth. You want to go?
Oh.
Hey, don't get here.
Oh, yan, pumasok naman kami din ng chess. Oh. Oh, lalaki ng kana. Oh. Yan, ng dalawa. Oo. Yun. Yun. Okay. Yan na. Yan naman ang sunod na ilusyon. Yo, puro nakabaligtad pala. Nandito. Sa picture mo makikita ang tunay noon. Oh.
Kunyari nakaupo.
Ano kaya susunod din eh? Yang mata.
Please.
Oh, pagkalaki ng mata nga rin ah. Oh. Bilis, lakad ka doon. Oh, yan.
Tingnan ko maganda yung eye. Ikaw, pipicture kita doon.
Are, nawawalang katawan. <laughs> Nasa kaya? Paano ba?
Opo.
Ah, oo po.
<laughs> Hindi, lulusot ka doon.
Okay. Ah,
Katawan mo lang ang lalabas. <laughs>
ito, ito.
Ah, ayaw mo.
Hindi ka ka. Hindi ka. Ay, hindi naman. Maglalakad ka din eh. Maglalakad. Yun. Okay. Ah. Bali, patapos na kami. Konti na lang at exit na rin mga ka-idol. Yan, ang Magic Park. Okay, are. Yo. Natin din eh. Oh, wow! Ganda! Oh. Yun. Oh. At yun mga ka-idol, thank you and God bless. Dito nagtatapos ang aming paglalakbay.
No, no, no.
Dini sa Dubai. Ano to? Glow Park? Garden Glow. Garden Glow. Yan, bali na pasyalan namin mga ka-idol ang Dubai Garden Glow. Yan, si Missus at si Ineng nangunguna na. Okay, thank you and God bless.